Pang-aamba ng taga. Pagtutok ng pana. Ito ang naranasan ng mag-inang Joanne at alias Boy sa sarili nilang padre de pamilyang si Benedict. Nais mabawi ni Joanne ang kanilang anak dahil sa mga pinagagagawa ni Benedict.
Duminuman po siya, ma'am, sa kusina. Nagkuha po siya kisundang. Tapos nagbalik naman po siya duman sa kusina. Tapos kinuha niya sa mga pana niya. Tapos nagkuha siya sa sarop. Ikarog niya po karon.
Pero si Benedict, mariing itinatanggi ang mga paratang.
Gibo-gibo sana ka.
Day po.
Gibo-gibo ka sana, kuya.
Mapaiba po ako, ma'am, sa araw.
At dahil dito, inilabas ni Joanne ang kanyang mga ebidensya na nagpapatunay sa kanyang aligasyon laban sa kinakasama.
Siyempre, mga
Naging desidido si Joanne na kasuhan si Benedict.
Kung muya mo magbago, bumago ka. Day puro ka lang taram. Anong klase kang ama?
Pero bigla na lamang nagbago ang timpla ni Benedict at bigla itong umamo na parang tupa kay Joanne.
Sabi mo baga mabalik ka na. Ang sabi niya talaga, subang ko, mawali na siya, mag-iribalik.
Pero kabaliktaran naman ang naramdaman ng kapatid ni Joanne nang makita si Benedict. Gayunpaman, handa umano siyang magbago at makapag-umpisang muli kasama si Joanne ng masaya at walang halong sakitan para sa kanilang anak.